Kag sa number one, hinampang sa peryahan nga may pustahanay sa sulod sa Bacolod Public Plaza ginpakakas kay wala sang permit. May report si Nico Delfin.
Wala na maka-operate humalin kahapon ang pahampang nga may pustahanay sa peryahan sa sulod sa Bacolod Public Plaza matapos ginmando ni Mayor Albee Benitez nga mausisa ini. Yara lang ini nahamtang sa tabok sang San Sebastian Cathedral. Magluwas sa ila ginapwestuhan, may gin-extend pa sila nga lamesa sa sulod sang plaza. Sa record sang Business Permits and Licensing Office, on process pa lang ang permit sang operator nga amo man ang nagadumala sang carnival sa likod sa Bacolod City Government Center. Kaina, ginmando ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Singh Junior ang pagkakas sang peryahan.
Ah, wala gito siya permit ya sa ano ah, sa plaza kag uh, subong pauntat na to sila kag dapat subong ma-pull out na sila dito.
Oh, may wala labot lang to sa ano ah, sa may Bulacan do mo tong ilang ano. May ara sila extension pa sa piyak nga lamesa.
Ati way na to gipakuha gito tanan ma-pull out gid sa kay way sila ginissuan permit.
Sini lang nga udto, ginamat-amat na himo sang operator ang mga lamesa kag ginkuha na ang mga tent sa sulod sang plaza. Ang City Legal Office Enforcement Team upod sa Bacolod Home Foundation nagpasalig na sang mas maidid nga inspection agud masiguro nga lehitimo nga mga kiosk owners kag vendors ang naga-operate sa Bacolod Public Plaza. Sang nagligad lang nga tuig, wala ginpahanugutan sang syudad sang Bacolod ang pahampang nga may pustahanay sa Carnival site. Nico Delfin para sa Digicast Negros.